Hindi pa ako nakikipaghiwalay sa'yo pero ikakasal ka na sa kaibigan ko.
Hindi kita makontak, hindi makatawag, hindi makasagot sa mga text message.
Isa kang sundalo, paano mo ako sasagutin? Pero ilang araw na ang nakalipas nag-text ako sa'yo. Hindi ako nagpaalam sa'yo. Kaya bakit ka nagpakasal?
Well, kung wala akong sasabihin, maiintindihan mo.
Nais kong maunawaan mo ang iyong sarili. Niloloko mo ba ako? Sa tingin mo ba ako ay tanga? Para magkaroon ako ng kasalang ito, dapat ay matagal na naming mahal ni Tan ang isa't isa. Pinagtaksilan kita ng tama.
Sige, umalis ka na. Huwag mo na akong guluhin at si Tuy An. Di ba ikaw yung nag-asikaso sa akin noon? Ngayon ano pa?
Pag-aalaga. Hiniling kong alagaan mo ako sa loob ng 2 taon at gusto mo akong alagaan habang buhay, magpakasal na kayo. Ngunit huwag saktan ang lipunang ito.
Ikaw.
Ayokong makipag-usap ng marami sa inyo, bastard.
Hoy, bakit ang bastos mo magtapon ng basura sa akin?
Oo, okay ka lang, di ko sinasadya.
Uy, sabihin ko sa'yo, magtapon ng basura sa tamang lugar ang buhay ay dapat magkaroon ng kamalayan maunawaan.
Alam ko. Hindi ko na uulitin yon.
Hoy, sandali. Ano ito, itatapon mo ang mga magagandang bagay?
Ang ganda talaga ng mga gamit. Ngunit ang mga tao ay hindi mabuti. Itapon mo, bakit itatago?
Ito ba ay para sa iyong kasintahan? Wala akong oras na ibigay bago kami naghiwalay, kaya itinapon ko na.
Tigilan mo na ang pang-asar sa akin.
Okay, wala nang galit. Maganda din ang mga bagay na ito, bakit hindi mo ibigay sa akin?
Kung gusto mo, maaari mo itong kunin. Hindi ko kailangan.
Salamat po. Teka, bakit kayo naghiwalay? Sabihin mo sa akin ang iyong numero, ito ay makakabawas sa iyong kalungkutan.
Well, ang bagay ay sumali ako sa hukbo. Umalis ako sa loob ng 2 taon at hiniling sa aking kaibigan na alagaan ang aking kasintahan. Pagkatapos ay umuwi sila at nagpakasal. Doon isa alang-alang ang pagkawala ng parehong mga kaibigan at magkasintahan.
Oh my God, kung ganoon ay napakamalas ko. Hindi nakakagulat na ang mga magagandang bagay na tulad nito ay itinapon. Pero grabe naman silang dalawa kaya magkasya sila. Magkano ang ibinebenta ng item na ito? Wala akong mali ang pagkakaintindi mo. Binigyan ako nito, hindi ko ito ninakaw kahit kanino.
Oh, ito yung couple necklace ko kay Min. Ikaw dyan, naglakas loob kang nakawin ang mga gamit ng manliligaw ko, di ba? Ito ang aking kwintas.
Wala akong mali ang pagkakaintindi mo. Binigyan ako nito, hindi ko ito ninakaw kahit kanino.
Ito ay isang bagay na ginawa ko para sa akin at sa aking kasintahan. Dalawa lang dito sa mundo. Kung hindi ka magnanakaw, saan mo ito makukuha? Pumunta sa istasyon ng pulis.
Hindi, hindi ito totoo. Kung hindi ka naniniwala sa akin, isasama kita upang makilala ang taong iyon. Hindi ako nagnakaw kahit kanino.
Sabihin mo na. Kung hindi kita pinalo hanggang mamatay, pumunta ka.
Anong meron?
Salamat at narito ka. Sabihin mo sa kanya na ibigay mo sa akin ang kwintas na ito. Hindi ako nagnakaw kahit kanino.
Sabihin mo na, bakit ang kwintas na ito ay akin at sayo? Ngunit sa kanyang mga kamay, ito ay isang bagay na iniutos ko para lamang sa iyo at sa akin.
Naghiwalay kami. May asawa na rin ako. Tapos hahayaan mo na lang? Ano ang mali?
Imposible. Ito ang regalo ko sa iyo. Kailangan mong panatilihin ito. Bakit mo binigay sa iba?
So ito ang girlfriend na sinabi mo sa akin.
Tumahimik ka. Anong karapatan mong sabihin yan? Ito ay wala sa iyong negosyo.
Bakit mo nasabi yan naghiwalay kami? May asawa na rin ako. Bakit mo pa ako pinagtatago ng gamit mo ayokong itago?
Kung gayon, ibalik mo sa akin ang lahat. Ang mga bagay na binigay ko sa iyo, bawal mong ibigay kahit kanino.
Sobrang nahihiya ako sa'yo. Nasa iyo pa ba ang mga bagay na ibinigay ko sa'yo, ibinalik niya si Toyan para sa akin? Iimbitahan kita sa hapunan. O bibili ako para sa'yo? Makakabawi ba ako sa'yo?
Hindi na kailangan, pero may mga bagay na hindi ko nagagamit na itinapon ko. Ngayon na lang itong kwintas na natitira na may ganitong bote ng pabango lamang.
Ito. Tanging itong bote ng pabango ang natira. Wala na ang lahat. Kung gusto mo pang i-claim, tapos papalitan ko ng pera, babayaran kita. At ano pa ang ibibigay mo sa akin? Hindi ko hinihingi pabalik. Maaari mong gawin ang anumang gusto mo. Isinasaalang-alang namin ito mula dito. Tara na, imbitahan kita sa hapunan.
Ito. Itigil mo na. Pupunta ka lang. Hindi mo na ako mahal.
Kasal ako kay Toyan, hindi ka ba natatakot na malaman ng iyong asawa naghiwalay kami? Hindi ko rin maintindihan kung bakit kita minahal nun.
Asawa, kamusta ka na? Bakit umiiyak?
Inirapan lang ako ni Min. Kailangan mong makuha ang hustisya para sa akin.
Ang bastos na ito. Sige, nakatayo ako dito naghihintay sa'yo. Ako na ang bahala.
Talaga aaminin ko nakakatawa ang ex-girlfriend ko. Kamangmangan ang mag-isip ng ganyan. Oo, tama na ang makipaghiwalay.
Akala ko noon ay ganun lang siya. Pero sa tingin ko hindi siya ganong klaseng tao.
May papuri ako sa'yo, handang bumitaw maging sundalo.
Ang bastos na ito. Ang lakas ng loob mong ibuli ang asawa ko.
Baliw ka ba, hindi ko pinubuli ang asawa mo?
Nagsisinungaling ka, pinaiyak mo si Tuyan kahapon. Sabihin mo na, gusto mong sirain ang kaligayahan natin, di ba?
Sabi ko hindi ko ginawa.
Tumigil ka sa pagsisinungaling.
Umuwi ka, tanungin mo ang iyong asawa. Sinong magpapabuli sa kanya, sinabi sa kanya ni Min na may asawa na siya, kaya huwag ka nang pumunta rito para makita siya. Kaya nabaliw siya sa pag-iyak doon.
Anong ibig mong sabihin?
Umuwi ka na at tanungin mo ang asawa mo kung nasa kanya pa rin ang regalong ibinigay ni Min sa kanya. Tanungin mo siya kung siya ang gustong makipagrelasyon. Yung tipong may asawa na pero gusto pa rin siyang mahalin ng ex niya, kung ano ang isang bastard.
Huwag ka nang magsinungaling sa akin.
Kung maniwala ka sa akin o hindi ay nasa iyo, pero mas mabuti na kayong dalawa ang magkasama, huwag kang pumunta dito para manggulo.
Bakit gusto mo pa itong itago?
Ibalik mo sa akin.
Kaya totoo ang sinabi ng dalaga. Mahal mo pa rin si Min, baka hindi na niya ako mahal. So umiiyak ka.
Tama yan. 5 taon naming minahal ang isa't isa. Hindi niya ako madaling kalimutan.
Bastard.
You dare hit me.
Bakit hindi ako maglakas loob? Walang ganong bagay bilang isang babaeng may asawa. Pero gusto ko pa rin magkaroon ng feelings sa akin ng ex ko. Gusto mo ba akong ipagkanulo?
Kaya ano, ikaw ba ang nagnakaw sa akin sa kanya noon?
Iyan ang tanga ko. At ngayon, alam kong tanga ako. Ginawa niya iyon minsan pagkatapos ay tiyak na hindi siya magbabago. At ngayon, pumunta ka. Hindi ko kayang tanggapin ang asawang tulad mo.
Lakas ng loob mong habulin ako.
Pinapaalis kita. Ibibigay ko sa'yo ang divorce papers. Umalis ka sa bahay ko.
Mr. Min, hiwalay na ako, Min.
Ano sabi mo? Kakasal lang namin ni Tan?
Oh, ngunit si Mr. Tan ay isang marahas na tao. Binugbog niya ako at pinalayas ng bahay. Maaari ba tayong magsimulang muli?
Hindi pwede. Hindi na ako makakabalik sa'yo.
Pero dati mahal na mahal kita. Simula nang ikasal ako. Nasasaktan siya, nahihirapan, umiiyak. Ngayon hiwalay na ako sa asawa ko. Ngayon bumalik tayo, Mr. Min.
Bitawan mo ako. Totoong minahal kita noon pa. Pero ngayon nakita ko na ang tunay mong ugali. Hindi natin kayang mahalin ang isa't isa.
Dahil ba sa kanya? Dahil sa kanya hindi mo ako mahal, di ba?
Itigil mo na ang kwento ng ikaw at ako. Huwag i-drag ang ibang tao dito. Isa pa, ikaw at ako ay hiwalay na. Kung sino ang mahal mo at kung sino ang pakakasalan mo, ay karapatan mo sa hinarap. Umuwi ka na. Mamaya kailangan kong lingunin ang sarili ko. Huwag mong isipin na ang taong nagmamahal sa'yo ay kailangan gawin ang lahat para sa'yo. Naintindihan mo ba?
Hindi ka talaga naaawa o nasasaktan dalawang tao ang dating nagmamahalan sa loob ng mahabang panahon?
Sorry pero may panghihinayang. Ngunit ngayon ay hindi na ito malulutas. Nagbago ang kanyang kalikasan. Hindi pwedeng mahalin ang ganyang tao. Tsaka, may gusto na ako ngayon.
May gusto ka bang iba? Sino ito?
Siya ito. Maaari mo ba akong bigyan ng pagkakataon?
Tingnan ko.
Anong ginawa mo? Bakit mo ginawa yon?
Ay ate, wala ka namang ginawa. Sinuri ko lang ang ilang bagay.
Surin-surin kung ano ang nakalagay sa iyong pantalon? Ano pa ang gagawin mo?
Bakit uuwi si Min ng ganitong oras?
Kung hindi mo maipaliwanag sa akin ng malinaw, sasabihin ko ito kay boss.
Okay, huminahon ka. Hayaan mo akong magpaliwanag. Ganito ngayon umuwi na si Min. Pagod na pagod pa rin ako, huwag makinig sa anumang kalokohan. Mag-uusap tayo mamaya. Pumunta ka, nakikiusap ako sa iyo.
Okay, ngunit kailangan kong ipaliwanag ito ng malinaw sa iyo mamaya.
Ipinapangako ko ipapaliwanag ko sa iyo ng malinaw.
Anong ginagawa niyong dalawa? At ilang beses akong tumawag pero hindi mo sinasagot. Bakit ka nagkukumpulan sa banyo?
O nag-usap lang kami ng palihim, ngunit ikaw ay isang lalaki. Bakit ka nagtatanong ng mga ganyan?
O kaya malapit na kami para iwan ka, di ba?
Hindi, hindi naman ganon.
Nakikita kong magkasundo kayong dalawa.
Well, kailangan mong masanay ng paunti-unti. Mamaya di ka na magugulat.
Nagbibiro lang ako, masaya ako na magkakasundo kayong dalawa.
Papasok na ako sa trabaho. Pasensya na po.
Oo, pumunta ka.
Pumasok ka, hey Toy!
Kung may sasabihin ka, sabihin mo na. Ngunit ngayon, kailangan kong ipaliwanag mo sa akin ang lahat ng malinaw.
Huminahon ka, nagtiwala din ako sa'yo. Matagal ko nang ginagawa itong gawaing bahay. Kaya ako ay may malapit na relasyon sa iyong kasintahan. Ikaw ba ito, Min?
Oo, ganun ba?
Kaya sa palagay ko, ang paggawa nito muna ay makakatulong sa akin na mapabuti. Bakit hindi mo isipin ang pagbabago ng trabaho?
Naku, niloloko mo ba akong umalis sa trabaho ko?
Ay hindi. Hindi ko sinasadyang ganun. I mean, gusto ko lang yung best para sa'yo.
Mabuti para sa akin.
Tama yan. O ngayon ikaw at ako ay naghalo rin ng mga gamit ni Min. Kung magkano ang tubo, nahati tayo sa dalawa. Kaya dapat na mas mabuti para sa akin.
Hindi pwede, hindi ako kailanman gumagawa ng mga ganong bagay. Ano sa tingin mo ang lakas ng loob mong gawin iyon?
Pag-isipang mabuti, sa tingin ko ito ay napakabuti para sa iyo.
Hindi ba sasabihin mo pa sasabihin ko kay Min kahit ang kwento ng pangakit mo sa akin tapos yung ginawa mo kahapon?
Ang asong ito, huwag isipin, hindi maaaring seducer. How dare you show off to me? Okay, tuturuan kita ng leksyon. Diyos ko,
Ano ang mali? Anong meron?
nawala ang isang gintong pulseras.
Nawalan ng ginto. Huminahon ka. Naghanap ka ba ng mabuti?
Sinuri ko ang bawat sulok ng hindi nakikita.
Huminahon ka, hayaan mo akong hanapin ito para sa iyo.
Hindi na kailangan. Hinanap ko ang buong bahay na ito. Hindi ko rin nakikita. Ngayon ay naghahanap ka. Ngunit paano mo ito mahahanap?
Lahat siya ay nasasabik. Kailangan mong tandaan kung nasaan ang iyong mga gamit.
May naalala ko ngayon. Si Toy lang ang pumasok sa kwarto ko. Kinuha mo ba ang aking ginto?
Hey there, huwag mo akong siraan.
Bakit ko gagawin yun? Pero ngayon ikaw lang at ako sa bahay. Hindi ko kunin ko. Tapos dapat ko bang kunin?
Para saan ko ito ginagawa? Mayroon ka bang anumang patunay?
Tama, si Tuy ay dating nagtatrabaho bilang kanyang kasambahay sa mahabang panahon. Hindi ito nangyari.
O kaya galit siya sa akin, ginawa ko lang yun.
Hey there, huwag masyado.
Kaya hayaan mong suriin kita.
Okay, tingnan mo kung gusto mo, wala akong dapat ikatakot.
Okay, hayaan mong suriin kita. May ito na, Mr. Bright. Sinabi ko sa'yo na ninakaw niya ang aking ginto.
Paano kaya ito?
Buo ang ebidensya. Maaari ka pa bang makipagtalo?
Huwag mo akong siraan. Wala ako nito. Ito huwaran sumaway ng sumibag si Bagar.
Huwag magsalita ng walang kapararakan.
Huwag mo akong ikwento sa ginawa mo.
Ito ninakaw mo ang aking ginto. And you still have the nerve to question me.
Ninakaw ko, hinihila pa rin ako ngayon, sinisiraan mo pa ako.
Kaya ano?
Huwag magsalita ng walang kapararakan. Kumain ng hindi nagsasalita. Huwag maniwala. Sinasabi ko sa iyo, tumahimik ka isang maid na katulad mo lakas ng loob na tanungin ang may-ari. Para sa araw na ito tinuturuan kita ng leksyon.
Ito, anong ginagawa mo?
Sinigawan ba kita dahil sa maid na ito? Ngunit ipinagtanggol mo ito. Siguradong may nararamdaman silang dalawa sa isa't isa.
Baliw ka ba? Ito ang tunay kong kapatid?
Ano tunay na kapatid? Oo, pero ate rin meron.
Kaya alamin mong mabuti.
Ano? Ano ito? Bakit ganon?
Ano pa ba hindi mo pa rin maintindihan? Ito ang tunay kong kapatid. At hindi na niya kailangang magpanggap. Alam ko na ang totoong ugali mo.
Anong ibig mong sabihin?
Napakaganda ng buhay. Sinasabi ko sa iyo, gusto mo bang marinig ang kwentong ito?
Ano-anong nangyari sa kapatid mo mula sa isang tuyong lalaki maging masaya ulit?
Ito, hayaan mong ipakita ko sa iyo future sister-in-law mo.
Ano, sister-in-law, nakakatakot, magaling ka naman, di ba?
Ano pa ba, matanda ka na wala ka bang balak na pakasalan ako? Siya at siya ay nagplano na manirahan ng magkasama.
Tapos magpakasal.
Magpakasal, tatakbo ka ba ng KPI? Ilang araw ko pa lang siyang kilala?
Totoo rin. Pero nararamdaman ko lang siya ay ipinanganak para sa kanya.
Para sa'yo, pero kuya, isang beses lang kita nakilala.
Walang problema, siya ang nagkusa sa kanya, kaya pumayag siya at ang site ay mas mahusay kaysa sa naisip ko.
Hoy kuya, ngayon hindi mo na mapagkakatiwalaan ng sinuman.
Anong ibig mong sabihin?
Kaya hindi ka nanonood ng mga pelikula, yung mga bagay na sinasamantala pagkatapos ay angkinin ng ari-arian na yon?
Diyos ko, itigil ang panunood ng mga pelikula. Ito ang katotohanan. Sa totoo lang, sino ngayon ang maniniwala dito?
Sa tingin ko ay dapat ka na lang mag-show. Mabuti, masama, solid, madilim ay magiging malinaw sa lalong madaling panahon.
Baliw ka ba? Bakit drama kumilos na parang natagpuan siya ni Trang? Akala niya niloloko siya. Bukod sa pag-ibig, paano ka makakakilos?
Ano ang kinakatakutan mo? I act with you?
Oo, okay lang yan. Okay, nakikinig ako sa'yo.
Maghintay para makita ang magandang palabas?
Dalawang tao, maglakas loob kayong dalawa na laruin ako.
Kung hindi gawin ito, kung gayon paano mo maipapakita ang iyong tunay na kulay?
Kuya, pasensya na po. Hindi ko alam. Sobrang nag-aalala ako. Yun lang. Pasensya na po. Hindi ko alam na ikaw pala ang tunay na kapatid ni Min.
Paano kung alam ko at paano kung hindi ko alam? Kung alam mo, iba ang kinikilos mo, di ba?
Kuya, patawarin mo sana ako.
Sapat na. Hinding-hindi ko mapapatawad ang isang tulad mo. Nagsinungaling siya at sinamantala ako ng sobra. Umalis ka sa bahay ko.
Kuya, hayaan akong magpaliwanag.
Layuan mo ang kapatid ko at napapanatag siya. Itinala ko ang lahat ng iyong mga kasalanan. Hintayin mo na lang ang summons from the court.
Kuya, maaari mo ba akong bigyan ng isa pang pagkakataon?
Huwag na lumabas ka sa bahay ko.
Doon sabi ko naman sa'yo eh, kung hindi ka makikinig sa akin, mag-imbita ka ng tigre sa iyong bahay.
Kasalanan mo rin. Hindi niya sinilip ang bagay na ito.
Halika na, tao. Sa susunod na gagawin mo ang isang bagay, alamin mong mabuti. Matanda na ako at niloloko pa rin ng mga babae.
Alam ko. Salamat, ate.
Positibo, anong meron?
Duong, anong ginagawa mo?
Ano ang problema, Duong?
Tao, iligtas mo ako?
Anong meron?
Habang naglilinis ng bahay, sinipa ni Duong ang kanyang ulo sa palanggana ng tubig. Tapos niloko mo rin ako.
Tingnan mo anong ibig mong sabihin. Paano naging tanga ang kapatid ko para molestyahin ka?
Hindi ba hinawakan ng kapatid ko ang puwetan ko?
Bata pa lang ang kapatid ko, sinusubukan mo bang i-frame siya?
Ako?
7 years old pa lang ang kapatid ko. Parang bata. Ano bang masama sa pagiging makulit?
Malikot ba yon? Yan ay lumalabag sa katawan ng ibang tao.
Ito sinasabi ko sa'yo. Ang aking kapatid ay medyo mahina, pero mayaman pa rin isang maid na katulad niya. Sino ka sa tingin mo?
Napakabastos, isa kang maid at si Tao ang may-ari ng bahay. Bakit ang lakas ng loob mong makipagtalo sa kanya?
Ginang, bakit mo ako sinaktan? Isa akong maid pero wala kang karapatang batukan ako ng ganyan. Mga apo, idedemanda ko lahat.
Magdemanda. Ito, naglakas loob akong magdemanda. Ikaw ay isang dirty poor thing. Hindi alam kung paano pasayahin ang Panginoon at nakatayo pa rin doon na bastos. Naniniwala ka bang ipapaalis kita sa bahay ko?
Pinalayas niya ako, kakasuhan kita.
Magdemanda. Ito magdemanda, anak ko. Ito ay katangahan. Alam nito kung ano ang dapat molestiyahin. O nanligaw ka sa kanya. O gusto mo ng lalaki.
Kayo, maghintay ka lang.
Tumigil ka, kumain ka na at magpahinga, anak.
Ito, sino ka sobrang creepy? Nasaan si Trang?
Ano ang mali? Huwag mo nang hawakan.
Hindi ba nanay iligtas, iligtas, iligtas?
Sinusundan mo pa rin ang dating landas magpanggap na tanga upang samantalahin ang paghawak sa iba.
Kabayo, kabayo. Nasaan ang kabayo, nanay? Iligtas, tulungan mo ako, iligtas, iligtas.
Ikaw, sino ka, sino ka? Ang lakas ng loob mong hawakan ang anak ko.
Niloko ng anak mo ang asawa ko. Kailangan kong makamit ang hustisya para sa kanya.
Ito, huwag magsalita ng walang kapararakan. Huwag mong isiping tanga ang anak ko para mabuli mo siya. O may masamang intensyon ka, di ba?
Bobo ka ba? Paano kung tanga ako? Hindi ka talaga marunong magpalaki ng mga anak at pagtakpan din ang ating masasamang ugali. Mag-ina kayong dalawa, maaga o huli, ay makakatagpo ng kabayaran.
Ikaw?
Nanay, nakikiusap ako, nanay. Nay, huwag mong pagtakpan ang masamang ugali at kabuktutan ng iyong kapatid na si Duong.
Ang babaeng ito, okay ka lang ba? Hindi mo ipinagtatanggol ang iyong kapatid, ngunit ipinagtatanggol mo ang mga tagalabas. Ikaw?
Nanay, ganito si Mama. No wonder spoiled siya. Nanay, hindi ka ba natatakot na kapag patuloy mong ginagawa ito, mapahamak mo ang iyong anak?
Ang kanyang anak na babae ay tinuruan ng leksyon. Kung hindi siya magising, susunod ay siya.
Anong mali?
Mr. Min, ako ay napahiya.
Anong meron? Sinong may gawa sa'yo?
Anak ng landlady, tinamaan ako nito at tinulak ang ulo ko sa ilalim ng tubig, panliligalig saktan ako. Gayunpaman ipinagtatanggol pa rin ng mag-ina ang isa't isa, sabi niya, ito ay katangahan. Tapos sisihin mo ako akitin ito?
Maldita ang lakas ng loob nilang mangbuli ng iba. Huwag ka nang umiyak. Makakamit ko ang hustisya para sa iyo. Halo, halo. Maganda.
Eto, bitawan mo ako.
Halik, halik, halik sa bibig. Halik sa bibig.
Ito!
Gusto kong halikan.
Naniniwala ka bang pagod na ako?
Oh, baliw daw ako. Sabi ng nanay ko, bobo ako. Anong magagawa ko?
Bitawan mo ako, tulungan mo ako.
Halik, halik, halik.
Bitawan mo, tulungan mo ako. Sister Trang, mangyaring iligtas ako.
Dalhin mo siya sa eskinita desyerto. Hindi nakikita ng mga tao.
Halika na.
Hoy ate, ano bang sinasabi mo?
Papatikim kita ng kahihiyan. Siya ay isang tanga, isang tulala, isang taong hindi matatag ang pag-iisip. Hindi mo siya maubos?
Huwag masyadong malupit. Kinapa niya lang ako, so what kung tanga ako?
Alam mo sobra na yon? Bakit mo sinasabing tanga ang kapatid mo? Wala akong alam. Paano mo ako mamomolestya, tama?
Honey, o magsaya tayo.
Pero,
Pero ano, kung ikaw ay nilabag, may karapatan kang magdemanda at ako.
Sister Trang, Sister Trang, pakiusap. Alam kong nagkamali ako, mali ako, maging ang aking ina ay mali. Hoy ate, pinapatawad na kita.
Huwag kalimutan ang araw na yon. Paano ako tinatrato ng iyong kapatid at nanay?
Hoy ate, patawarin mo ako. Alam ko talaga ang pagkakamali ko.
Huli na yan ang karma mo.
Pakiusap ko. Alam ko talaga ang pagkakamali ko. Papayuhan ko talaga ang aking kapatid tungkol sa kanyang masamang ugali.
Hindi pa kita nakitang sinsero.
Hindi ba? Alam ko talaga ang pagkakamali ko.
Alam mo ba kung ano ang dapat mong gawin?
Alam ko babalik talaga ako para tulungan kayong dalawa na mangolekta ng ebidensya.
Kaya tingnan natin kung paano siya gumaganap. Kung maglakas loob kang lumingon, huwag mo akong sisihin.
Hindi ba siguradong hindi ako lilingon? Tutulungan talaga kitang mangolekta ng ebidensya para ipaglaban ka ng nanay ko.
Tara na!
Halos patay na.
Ikaw maglakas loob na abusuhin ang aking anak na babae.
Okay lang na abusuhin ng anak mo ang asawa ko. Pero inabuso ko ang anak mo, hindi okay yon. Ano ang ibig sabihin nito?
Ngunit ang aking anak na babae ay isang mahalagang hiyas. Ang iyong asawa ay isang mahirap na dalaga.
Paano naman ang tulong? Hindi ba tao ang mga maids? Ipinagtanggol niya ang kanyang anak. Pero asawa ko si Trang, maging ang pinakamahalagang tao sa akin.
Ikaw?
Kung sa araw na iyon? Kung hindi dahil kina Min at Trang nung araw na iyon, pero paano kung may pervert na gustong abusuhin ako?
Walang tao pinapayagan na hawakan ang anak na babae.
Kaya pagkatapos, sino ang pinagkaiba ng mayaman at mahirap nanay lahat ng parehong klase sa oras na yon? Sabihin mo, natatakot lang ako na masaktan ako.
Ay inakasalanan ba talaga ni Mama ha?
Mas mabuting malaman ang mali at itama ito, nanay.
Sa tingin mo ba ikaw lang ang may anak na babae? Dugo din ako ng magulang ko.
Pero, anak kong si Duong, napakatanga.
Paano kung ito ay tanga? Kaya ano ang krimen ng aking asawa?
Hoy tao, wala itong alam, tiyo. Patawarin mo siya.
Ito ay tanga. Pero mali ang ugali nito. Siya ay isang ina. Ngunit ito ay sumasakop para sa kanyang anak. Paano naman pagdating sa pananakit ng mga tao? Kaya mo bang tiisin ang kasalanan?
Hoy tao, ngayon, ano ang gusto mo ngayon? Pinatawad mo lang ang anak kong si Duong.
Dapat mong gantihan ang asawa ko dahil sa anak niya.
Was
Nakakaapekto ito sa dangal at dignidad ng aking asawa.
Hey, sorry, bakit kompensasyon?
Nanay, nanay, pakibayaran sila. Paano kung kasuhan nila ako?
Pero, sobrang nakakalito. Pasensya na lang. Okay naman ang makeup, di ba?
Kung hindi ka pumayag, kakasuhan ko ang anak mo. Hayaan siyang pumasok sa paaralan ng reforma sa ilalim ng mahigpit na pangangasiwa.
Pero bakit mo ako pinapahirapan?
Nanay.
Kung hindi ka makikipagtulungan, hindi kita pababayaan pinahiya ng ganyan ang asawa ko. Hahabulin ko hanggang dulo.
Nanay, nanay, hindi laging makapagdadahilan sa kanya.
Hoy tao, pakiusap ko tiyo. Mangyaring iligtas ang aking anak na si Duong.
Huminto. Kung pumayag kang magbayad ng kabayaran, kung gayon kailangan mong gantihan ako kung ang kabayaran ay hindi binayaran sa oras kakasuhan ko.
Dapat kang umuwi at turuan ang iyong anak.
Kompensasyon, salamat sa iyo. Ipinapangako kong babayaran ko ng buo.
Kung pumayag kang magbayad ng kabayaran, kung gayon kailangan mong gantihan ako, paano kung hindi na sa oras ang kabayaran, kakasuhan ko kayo ng nanay mo.
Mr. Min, Miss Trang, alam ng pamilya ko ang aming pagkakamali at tiyak na makakabawi at bayaran ka ng buo.